So ayun nga guys, uh, what's up kalansangan, at pag-upload po ulit tayo ngayon. So ayun nga, ginawa ko nga po, eh hindi po, hindi naman po pala sira. At uh, so ayun nga, medyo malaki nga. Maliit lang po pala yung bearing ko. Uh, maluwag lang po pala kaya medyo umaangal siya. Kala ko po kasi sira. Yan ah. Uh, so ayun nga. Uh, hindi po natin naikabit, kaya baka hindi ko na rin po isole kasi nakabukas na. Baka hindi na rin po pwede i-refund eh. Malaki po ang ating nabili. Buti na lang po, hindi po siya sira. Maluwag lang po. Ayan, kukobra muna tayo. At kailangan natin ang ating katawan. Eh, cobra nga sa bottle plastic. Isa lang. Ayan. Kailangan po natin mag-cobra para lumakas ang ating resistensya. Pag meron ka na ito, wala kang talo. Yan po siya. Bottle plastic po kasi binibili ko. Balik na po ulit tayo sa pilahan. Mga kasi po, ah, nasanay na po ako nagkokobra araw-araw. Minsan nakakadalawa po ako. Kaya hindi rin po totoo yung nakakaano yung cobra. Masama sa katawan. Masama lang po pagka inabuso. Ibig sabihin sa inabuso, pagka masama po ang cobra pagka inabuso, yung halos magkokobra ka araw-araw, hindi ka na makakain. Tapos walang laman yung sikmura mo, eh walang paghuhugutan po ng lakas. Kaya hindi po ako naniniwalang masama ang cobra sa katawan. Masama po pagka yung sa tama paggamit ng cobra. Ayun po. Masama po ang cobra pagka kuma pagka walang laman yung tiyan mo. Ayun. Noon po kasing araw, nasa Rebisco ako, nakakalimang cobra po ako. Hindi po ako nadadali ng cobra. Ilang taon na po ako nagko-cobra. Kahit nung nagko-contraction po kasi ako, hindi ako, hindi po pwedeng wala akong cobra. Nakakatatlo po ako sa isang araw. Pero hindi po ako nadadali. Ba't po kanya? Eh kasi po kasi, hindi, pagka na walang laman chick muna ako, kumakanaan po muna ako ng tinapay o kaya ano mong pwedeng kainin. Kasi po pagka kumain, pagka uminom kayo ng walang laman ng tiyan nyo, doon nga po kayo madadali. Kasi wala naman po kasing paglalabasan ng lakas eh. Kumbaga, iinom po kayo ng energy drink para mailabas po yung lakas nyo nung natutulog. Ang nagiging kuwan po, alam po magkukunan ng lakas kasi wala kayong kain eh. Paano nyo po, paano po mahuhugot ang lakas? Kaya ilalabas nga po ng cobra ang lakas eh. Eh kung walang pagkukunan, yun nga po ang nagiging dahilan na nagkakaroon ng depekto po sa katawan. Kaya po ako hindi naniniwala na ang cobra ay masama sa katawan. Masama po na sa paggamit po ng cobra. Kung iinumin mo lang itong parang soft drinks, kung hindi ka na pinapawisan at magkokobra ka, hindi, mo, hindi mo na itutulog, ay magkokobra kayo, itutulog mo lang at wala kang ginagawa, magpapampo kasi yung puso natin dyan. Malakas ang ano natin. Kaya kung di mo na may gagawa, talagang hihingalin ka. Minsan magpapalpitate ang dugo po natin dyan. Uh, yun nga po. Uh, naidagdag ko lang po sa cobra kasi nga po, tatapos ko lang gawin ng ating bearing, eh yun nga po, medyo malaki. Buti nga po, hindi po sira ang bearing ko. At medyo maluwag lang po, kaya po medyo inayos po natin. So yun nga po guys, uh, dito po tayo sa tapat sa Christopher Toda. At dadalaw lang po kami dito, Abierto Toda po to. Solo flight po namin dito. Sa kabila po hanggang Alpha Mart, Abierto Toda po yan. Tapos sa kabilang kanto po, Abierto Toda pa rin po yun. Ito, pagka meron ka na to, wala kang talo. <laughs> Upload nyo lang, ay share nyo lang po. Ayan. At uh, i-follow nyo na rin po ang aking page. Subscribe na rin po para tuloy-tuloy po ang sa lahat ng ano, updated po kayo sa mga kwento-kwentuhan po natin. Marami po kayo matutunan sa akin, promise. I love you guys and God bless. Mamaya na lang po ulit pagka tayo naka tanaw ng maganda-gandang tanawin.